Mostamos mga madi, mga parikoy. So for today's video, mga parikoy, kay pailaila ta mo sa mong paborito nga snacks diri sa bukid, mga parikoy.
So mao
Ni siyang liso sa kamansi, mga parikoy, or mas ginatawag ni siya diri agbala sa pintik, mga parikoy, no. So shout out dahil sa mga nakaila o nagakaon ani diha, mga parikoy. Unya base na tingala na pud mo, mga parikoy, nga ako na pud nag-overvoice, mga parikoy, no. Ana gyud mga parikoy, couple goals tirada ba. <laughs> Unya diri ang mga parikoy, medyo ubay-ubay na gyud na panitan ng airpot ni parikoy diha, mga parikoy, no. Sumatik din nagtabang-tabang si parikoy diha, mga parikoy, kay para makakaon ba, kay basi mohila ko niya nagdi kakaon, mga parikoy, no.
bitaw
Mga parikoy, nahadlok na ninyong parikoy diha, mga parikoy, nga dili siya agdahon nagkaluto aning liso sa kamansi, mga parikoy. Kalami ra ba kay ni mananapan ni, basi wa mo kabalo.
unya
Unya ang hilaw po din niya ani, mga parikoy, lami pud kini siya gulayon, mga parikoy. Sama lang siya sa pagkagulay sa nangka, mga parikoy, baka nang gataan gud siya, mga parikoy. Unya wala lang may katisting og gulay ani, mga parikoy, kay grabe na gyud kahabog niyang punuan, mga parikoy ba niya. Mao nang ang tagak na lang among ginakuha nga liso, mga parikoy, kay lami man pud kini siya lutuon, mga parikoy, mga snack snack tirada, mga parikoy ba niya. Unya transition effect na din ta diha, mga parikoy, na kay human tag himay, human pud tag hugas niya, ato na siyang lutuon, mga parikoy. Ato lang ni siyang lutuon, mga parikoy, og mga at least thirty minutes o hantod nga mohubas na siya, mga parikoy ba. Unya syempre ako isulti sa inyo, mga parikoy, ang sekreto nga magpalami ani nga liso sa kamansi, mga parikoy, no? Ang pagkaluto niya, mga parikoy, mga lasa gyud siya, mga parikoy. Butang nimo siya dag asin, mga parikoy, bago lutuon, mga parikoy, kay para motuhop gyud tong lasa sa asin, mga parikoy ba, nga na siya sipa sa parat-parat, mga parikoy. Ana lang sekreto na, mga parikoy. Ay, ay lang magsaba, mga parikoy, ha, kaya ako isulti, charot lang. <laughs> Unya after one hundred years na pud diha, mga parikoy, kay human naman tagluto. So transition effect na din ta diha, mga parikoy. Dara na, mga parikoy, luto na ato ang liso sa kamansi, mga parikoy. Hastang lami gyud ni, mga parikoy ba. Unya pina-tutorial dayon ta diha, mga parikoy, no, ug unsaon pagkaon ning lisuhan ni, mga parikoy. Ha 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 ha. Bitaw, mga parikoy, panitan na nato ni siya, mga parikoy, kay naa man gud ni siya gahi nga shell, mga parikoy ba. Unya naa pud na siya nipis nga panit, mga parikoy. Pwede na pud na nimo kuhaon, pwede ra pud na nimo dili kuhaon, mga parikoy. Depende ra na sa inyo kung unsaon inyong pagkaon, mga parikoy. Pero kami, mga parikoy, kay gikuha gyud na namo, mga parikoy, ang nipis nga panit. Medyo sagapsap ang nipis nga panit, mga parikoy niya. Nagisip pud mo, mga parikoy, mamilit sa imong ngipon. Walang ginakuha gyud na namo siya, mga parikoy, baka nang makita na gud nimo na siyang kulay puti niya nga unod, mga parikoy. Unya balik-balik ra na, mga parikoy, kay kailangan gyud nato na siya panitan, mga parikoy, no, kay bago nato kaunon niya. Tirada ra tag panit unya hungit niya, mga parikoy nya. Continue ra tag pakals diha, mga parikoy, kay kanira bang pagkaon na, mga parikoy, no, maka-stress sad usahay, mga parikoy, basta tungod sa kalami. Dili ta ganahan, dili ta ganahan moundang, mga parikoy, ug di mahurot. Sige ra tag tiradag panit nya hungit. Sige ra tag ingon nga last na ning isa ka liso nya. Iagi ra chika-chika ang ending, sige ra di tag kuha pod. Ag maka-stress jud ni, mga parikoy, kay naglisod jud mig hurot ni parikoy sa isa ka plangganang liso, mga parikoy. Syarog dili manggahing panga namo ni parikoy ani, mga parikoy, aning style la. Syaro manglakjo gyud among panga ni, mga parikoy ba. Bitaw, mga parikoy, sulit jud kayo ang kalami ani niya, mga parikoy, kay maong padayon sa mig lapang ani, mga parikoy, no. Unya diri lang sa taman, mga parikoy, daghang salamat sa inyong pagtan-aw. Amping tang tanan, mga parikoy ug mga madi. Bye tutut.